At sa punto pong ito, alamin na po natin ang update sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan mga kababayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior pinangunahan ang pagpapasinaya sa Union Water Impounding Dam sa Claveria, Cagayan. Sa naturang inauguration, binida ng ating Pangulong Marcos Junior ang mabilis na pagkakakumpleto sa proyekto at sinabing natapos ang proyekto sa loob lamang ng fourteen months. Anya, sinimulan ito sa kanyang termino at natapos din sa kanyang termino. Napatunayan anya na maaaring gumawa ng magandang flood control na epektibo basta maayos ang pagkakagawa, maayos ang disenyo at implementasyon. Dahil sa naturang proyekto, mapapabuti ang irrigation system sa lalawigan. Mapapatatag din nito ang flood resilience at mas mapapabuti pa yung agricultural productivity. Dagdag pa po ng ating Pangulo, sa tulong ng proyektong ito ay makokontrol ang daloy ng tubig kapag malakas ang ulan o may malakas na river currents. Kaya epektibo na maiwasan ang pagbaha downstream.
three thousand six hundred hectares ang coverage po ng irrigation project na ito. Ang sabi ni Pangulong Marcos Junior na kapag gumagawa ng irrigation na ganito ay kasama na rin dyan ang flood control. Mahigit niya sa one thousand na mga magsasaka at pitong barangay ang makikinabang sa proyektong ito. Alam ng Pangulo na hindi madali ang buhay ng ating mga magsasaka, kaya lahat ng suporta na kayang ibigay ay ibinibigay raw ng administrasyon. Ang proyektong ito ay Convergence Program na binansagang kalsada tungo sa Patubigan o Katubigan Program, kung saan ang National Irrigation Administration o N I A ay nakipag-collaborate sa Department of Public Works and Highways o D P W H. Layunin din po nito na palakasin ang irrigation service roads at makapagbigay ng additional support sa local agriculture.
Ayon pa po sa ating Pangulo, inaasahan na dahil sa proyektong ito ay maisusulong rin ang local tourism kung saan maraming aktibidad na maaaring ma-enjoy ng mga bisita. At yan po muna ang update sa mga aktibidad ng Pangulo hanggang sa susunod na Mister President on the Go.